Na, doon ka na, umalis ka na.
Pinalayas ako dahil sa'yo.
Ikaw lang pinalayas?
Di mo ako papanagutan?
Oo, sabi na, alis na naman, mga pormahan ganyan eh.
Saglit lang.
Saglit lang, saan ka na naman ba pupunta?
Kay Kiling lang, may gagawin lang kami.
Kiling na naman, di ka ba nagsawa sa mukha ni Kiling? Araw-araw na kayo magkasama.
Wala naman akong ginagawa masama.
Ano ba, tomboy ka na ba talaga?
Paano masabi?
Baliw. Ito ba yun? Oh, oh.
Oh, ba't wala kang bra?
Lombra. Lalaki ko, baliw.
Malalaglag yung mebox mo.
Ano, ano. Sarap na to, ano. Bago flavor nila to.
Oh, wag mo ko utuin. Ano ba gagawin mo kala Kiling?
Ha?
Ano gagawin mo kala Kiling?
For content lang.
Ko-content lang, baka di lang content ginagawa niyo, ha?
Uy, parehas kami lalaki, baliw ko ba?
Parehas kayong lalaki, nagkikiskisan nga daw kayo eh.
Paano masabi?
For the vlog.
For the vlog. Wag na, doon ka na, umalis ka na.
Babe, ano magagawa mo? Wala, wala naman kami ginagawa.
Ay, ayoko, ayoko. Lumayas ka na kasi ikaw mapaglian ko.
Wala kaming ginagawa masama ni Kiling.
Walang ginagawa masama. Nakikita ko sa vlog kayong dalawa lagi. Nagyayakapan kayo.
Oh, masama yun? Ha?
Hmm.
Magkaibigan, nagmamahalan.
Magkay... Oh, tinan mo, nagmamahalan na kayo.
Magkaibigan, may kaibigan.
Doon ka na, lumayas ka na. Magsama ka ni Kiling, oh.
May kaibigan bang di mahal?
Sige na, sige na. Ay, lumayas ka.
Babe, ano magagawa na? Masaya kami. Masaya kami.
Ay, oo nga, oo na. Sige na, lakad na din mo.
Ano na? Uy. Yun si Kiling. Papanagot ang kaya ako nito, pinalayas ako ni Charish. Tingnan natin. Hoy, ba't ang bilis mo patakbo? Ha? Ba't ang bilis mo patakbo? Iyak ka pa dyan. Di ba alam ginawa sa akin ni Charish? Ha? Pinalayas ako dahil sa'yo. Oh.
Ba't ako video ka?
Ano gagawin natin ngayon?
Kakarating ko lang ah.
Ah, Karating ko lang din.
Nahirap sa'yo, sinusundan mo ako. Malandi ka talaga.
Eh, pinalayas ako eh.
Ah.
Di mo ako papanagutan?
Bakit ikaw lang pinalayas?
Di mo ako papanagutan?
Bakit? Paras tayong buntis.
Bakit? Mas malaki tiyang ko sa'yo, tanga.
Ina ka. Mas nauna lang sa'yo ng ilang araw. Ga-
Ah, Paano ngayon gagawin natin?
Hindi ko din nga alam eh. Naguguluhan din ako sa sitwasyon natin.
Usapin mo si Charish ngayon. Gago ka, pinalayas ako dahil sa'yo.
Hinihintay kita kagabi.
Oh.
Anong oras na ako nauwi?
Ano?
Pinagalitan din ako. Tapos sasabihin mo sa akin,
Gago ka, nagagalit yung mga asawa natin sa pinagagawa natin.
ina ka, malandi ka kasi.
Bobo ka.